Aabot sa tatlong daang pamilya ang nasunugan sa Santa Cruz, Maynila. Kabilang sa mga natrap sa loob ng nagliliyab na bahay ay ang mga asong sinubukan pang i-revive. Nasa frontline ng balitang yan, si Justinne Punsalang.
Ito ang nakapanlulumong eksenang naabutan ng News five sa gitna ng sunog sa Barangay three three zero sa Santa Cruz, Maynila. Binubuhusan ng tubig ang mga aso habang nire-revive. Ang fur parent na si Tatay Rolly, nawala na sa isip ang nasunog nilang bahay dahil ang gusto na lang niya sa mga oras na yan ay ang masagip ang buhay ng kanyang mga asong sina Maui at Mira. Natrap sila sa sunog. Ang brown na asong si Mira nawala na ng pulso habang nire-revive. Habang si Maui naman isinugod sa vet clinic. Pero sa kasamaang palad, binawian din siya ng buhay. Isa pang aso nila ang hindi nakalabas sa nasunog na bahay. Naging emosyonal naman ang misis ni Rolly.
Sobrang ano namin yun eh, mahal namin yung mga aso namin eh. Opo, masakit kasi pamilya na namin yun. Pamilyang pamilya na namin yung aso na yan. Sina, pagka dumarating kami, sinasalubong kami. Tapos, kino, pa, marunong po sila, nag, kino-comfort po nila kami.
Ang mga aso ng pamilya Abihay ang namatay sa sunog na sumiklab bandang alas onse kaninang umaga. Mabilis kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang mga bahay. Agad kinuha ng mga residente ang mga gamit nilang maisasalba pa. Bagay na naging sagabal naman para mapasok agad ng mga bombero ang pinangyarihan ng sunog.
Challenge po pagpasok kasi ang tao naglalabas ng gamit palabas, kami naman ay pumapasok sa loob. So nagkaka anuhan po kami, kakabanggaan, may dala kaming linya.
Ayon sa barangay, aabot sa tatlong daang pamilya ang nasunugan. Nasa isang daang bahay naman ang natupok. Mahigit isang oras ang itinagal ng sunog bago ito naapula. May ilang nagsasabing problema sa kuryente ang nagsimula ng apoy, pero pinabulaanan niya ng mga residente. Ang sinisisi nila ang mga bumabagsak na baga mula sa demolisyon sa katabing eskwelahan.
Lahat kami nakaligal. Kaya imposible yung sasabi ng iba sa ano, sa jumper, walang jumper diyan sa amin. May nagwe-welding sa school. Nalaglag.
Sinubukan naman ng News five na kunin ang panig ng Manila L G U tungkol sa demolisyon, pero hinihintay lang din daw nila ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection. Ang B F P naman, aalamin ko sa demolisyon nga ba nagsimula ang apoy. Kanina, inilista muna ang mga pangalan ng mga nasunugan. Manghihiram pa raw ng tent ang barangay para pansamantalang tirhan ng mga biktima. Naghahanda na rin ang Manila Department of Social Welfare para tugunan ang kanilang mga pangangailangan. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.